Hello, magandang gabi mga lalabs, mga vayots. Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, at sa buong Visaya, at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko rin po O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So, yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots, parang uh, may ginagawa na naman kabulastugan ngayon itong gobyerno ni Bangag. Uh, gamit na naman siguro itong uh, ano ba ito? D O H. Ayan. So mayroon na naman silang pinapakalat ngayon. Aside doon sa uh, number two tayong uh, importer ng baboy <laughs> sa Brazil, no? Pangalawa tayo. Dahil nga yung mga kaibigan ni Bongbong Marcos na mga smugglers, hoarders, and profiteers, eh, nais magkamal na maraming pira through smuggled items, no? So ngayon, eh, nagpapalaganap sila ng uh, walang katapusang uh, African swine flu. <laughs> Ay, naku po talaga. Ngayon na naman, may bagong gimmick na naman ang gobyerno. <laughs> Ito na naman yung monkey pox. Ayan. So may pasabog ang D O H kahapon, no? Uh, dito, balita ng News five, kinumpirma ng Department of Health ang bagong kaso ng monkeypox na naitala sa bansa nitong linggo, Agosto labing-walo. So ito yung pangsampo sa Pilipinas uh, since uh, December twenty twenty-three. So dati nagpakalat sila nito, parang hindi din pinaniwalaan ng mga Pilipino, no, pinagtatawanan. So parang hindi yun ano, uh, hindi masyado sineryoso ng D S, uh, ng D O H. Ngayon malapit na election, baka inutusan na naman to ni Romualdez. <laughs> Magpakalat ka dyan ng gimmick para makautang na naman dagdag. <laughs> Uh, magdagdag tayo ng budget para dyan sa D O H. Tapos after na <laughs> makuha na, maano na yung budget, approve, kukunin na naman ng Kongreso yung buhaya dyan na speaker. Sana, sana tamaan siya kung totoo itong monkeypox na to, no? Sana siya matamaan. Tamaan sana ng monkeypox ang lahat ng mga buhayang kawatan sa gobyerno. <laughs> So, sabi pa dito, ito yung una daw declaration ng World Health Organization bilang Public Health Emergency of International Concern ayon kay Health Secretary Ted Herbosa. Paglilinaw naman ng kalihim, hindi katulad noong pandemic, hindi na kailangan ng quarantine facility, para rito. Maaari naman anyang, anya ang home isolation o pagpapa-confine sa hospital. Eh, paano magpa-confine sa hospital kung yung budget dyan sa uh, PhilHealth eh, wala na? <laughs> uh, nais pa kami ng uh, presidente at ng kanyang putang inang uh, tawag dito, Department of Finance Secretary. Sa tulong din, sa utos din ni Martin Romualdez yung ninety billion. Tapos, eh, pag sa inyo, billion-billion. Pag sa mga PhilHealth member, yung budget five thousand, pangkagat lang yun ng lamok. Sus, Ginoo. Tapos magpa-isolate sa hospital na naman. Dito na nga eh. So, sandali, tapusin natin basahin to, tapos magbigay tayo ng reaction ko, uh, komento. Sa halip na mag-face mask, mas importante ang Herbosa ang hand washing para maiwasan ang pagkahawa. So, ano, uh, hindi kikita dito yung mga big pharma? <laughs> Binigyan din din ng kalihim na maaaring mahawa sa taong may monkeypox o monkeypox sa pamamagitan ng close and intimate contact. Uh, ganun. So, ako mga lalabs, mga bayots, di ako naniniwala dito. Since nung since nung coronavirus, kung ano yung ginawa ng Amerika, so totoo pala talaga na yung may mga napapanood akong mga documentary na talagang uh, ang may pakana ng uh, coronavirus, so ito talagang kano, no? Yung mga nasa gobyerno, hindi naman yung mga constituents doon. Yung mga animal dyan na may mga malalaking pharmaceutical kagaya ng Pfizer or kung ano-ano pang klase, nakikipagsabwatan sa gobyerno para uh, mag gumawa ng ano, no, yung, yung laboratory doon sa ano yun, sa documentary na doon sa China, uh, na pagmamayari ng uh, Kano di umano. Yun yung napanood ko eh. Tapos yun, pinakalat din sa China dahil nga naisiraan ng Amerika or ng bansang Amerika, ng gobyerno doon ng Kano, ang China. Dahil nga nangunguna ngayon pagdating sa negosyo sa world trader, sa world trade, no? So, nalamangan ang Kano. So, nainggit. <laughs> Kaya gumagamit sila ng mga uh, kung ano-anong gimmick. So, ito yung resulta na kumalat sa buong mundo. Uh, sino ba yung nagkapera? Di ba yung mga malalaking pharmaceutical?
Dahil kunwari gagawa sila ng mga ano vaccine, tapos kailangan uh, talagang uh, ano no, obligado ang bawat bansa na bibili ng bakuna para ibakuna sa kanilang mga uh, tawag dito, mga netizens. So yun yung ginawa eh. So hanggang sa kahuli-hulihan, natuklasan ng, ng Reuters na talagang uh, uh, siniraan pa ng bansang Amerika ang China pagdating doon sa kanilang vaccine, no? Na umabot pa sa punto na ang uh, dito sa Middle East hindi nakabili ng bakuna ng China, na yun pala ang pinaka the best, dahil nga siniraan ng Kano na nakakamatay ang bakuna ng China. <laughs> Ay, nako po. So, negosyo ito. Ito din, monkeypox na, monkeypox na to, negosyo din to, mga lalabs, mga bayots. Uh, malamang yung mga malalaking pharmaceutical sa ibang bansa, eh, kating-kati na naman na gusto magkamal na naman ng maraming pira sa iba't ibang mga bansa sa buong mundo, kagaya ng coronavirus. Kaya gumagawa na naman sila ngayon ng panibagong sakit, no? At pinapakalat sa iba't ibang mga bansa para yun, kakalat, dadami, tapos bili na naman ng bakuna. Business to, mga lalabs, mga bayots. So itong monkeypox daw, kung paano daw ito kumalat or kakalat. Ito yung infected persons through touch or yung maghawak, tapos maghalik or magtalik. Tapos kapag buntis ka, tapos nagkaroon ka ng monkey, uh, monkeypox, posible din daw na ma, ma, ano ng bata din daw, no, mama na or maipasa sa hindi pa pinapanganak na bata, na baby. Tapos pag, pag mga kontaminadong mga bedsheets or mga kumot, damit or yung mga karayom, kapag yung karayom na yon na itusok na sa uh, may sakit na monkeypox, tapos itusok sa ibang tao na naman, so posibleng mahawaan siya, parang sa AIDS din to, no? Uh, tapos kapag yung mga hayop infected, kagaya ng mga baka, baboy, kambing, o kung ano-ano pa, tapos uh, lutuin daw to, maipasa din daw sa tao, no? So magkakaroon din siya ng uh, monkeypox. So ito yung mga balita, no, na ano. So yan, hindi kailangan i-isolate, no? Uh, wala, hindi kailangan daw ng uh, ano ba ito, yung kagaya dati sa coronavirus na talagang i-quarantine ka, pwede ka lang daw sa bahay. So ito, pakana ito mga lalabs, mga bayots, kapag kagatin ito ng publiko, Check. Uh, <laughs> ipapakalat pa to ng mga media. Tingnan mo yung mga media ngayon, ang bilis magpakalat nito. Ah, meron ng ganito yung treinta y tres anyos na contaminated ng uh, monkeypox at uh, ano daw yun? Yung taong nahawaan na pang sampo since twenty twenty-three, eh hindi, wala daw siyang ano, no, wala siyang uh, record na lumabas siya ng bansa. So ito daw monkeypox na to, eh nasa, nasa Pilipinas daw talaga to. Uh, meron tayo nito, no? Ay, ang dami nilang drama. So sa ta, sa taon daw ng twenty twenty-four, ito pa lang daw, no, yung uh, treinta y tres anyos na lalaki na wala siyang uh, travel history sa labas ng bansa pero nahawaan. So siya yung pangsampo, no? So <clears throat> titingnan natin kung ano yung mga cheka-cheka pagdating ng panahon dahil wag na po tayo magpaloko, mga lalabs, mga bayots. Kapag uh, kagatin to ng publiko, eh uutang na naman ang uh, gobyerno sa kung saan-saan para sabihin, oh, kailangan natin ng bakuna, kailangan natin ng mga ganito, los-los nyo. So sana, no, yung mga nasa Malacanang magkaroon ng monkeypox. Sana yung mga lahat ng mga politikong uh, mga baboy dyan na kawatan, kaya sila sana yung uh, dapuan ng sakit na ito, no? Mga animal sila eh. Mas masahol pa sila sa monkey. So, ano masasabi ninyo dito, mga lalabs, mga bayots? Naniniwala kayo dito? Ako hindi. Pakana lang to ng mga malalaking pharmaceutical sa ibang bansa at sa Pilipinas na nais magkamal na naman ng malaking pera para uh, magkaroon na kung ano naman ang uh, ano nila dito, eh baka <laughs> kasi kailangan daw, di ba, ng uh, mag-ulagi hugas kamay parang doon sa coronavirus. So ano to, alcohol na naman, ay, alcohol, tapos kikita naman yung mga factory ng mga alcohol, ng uh, tawag dito, mga hand soap. <laughs> Yung mga liquid soap gaya ng uh, ano ba sa Pilipinas dito yung pinakakilala Dettol hand soap. Tapos sa Pinas, uh, Lifebuoy yata. O, meron din yan dito. So kung ano-ano pang mga hygiene na uh, material ang kailangan. So kikita ang mga pharma dito. At isa pa, baka pakana din to ng gobyerno para dagdag uh, ano, dagdag kita, dagdag utangin, dagdag pambulsa dahil sa election next year. Daming gimmick ng mga mga animal na nasa gobyerno ngayon eh.